Hello guys, this is KRINGELZ Shop again, and for today's video, mag-unboxing po tayo ng isang product na napakaganda na bili ko dito sa TikTok Shop. Ayan. Isa po siyang lalagyan ng mga utensils na kailangan isabit or pwedeng isabit as well as knife doon po sa kitchen. Ayan guys.
Wow.
Naisip kong bilhin to kasi nakita ko sa kanya guys, bukod doon po sa paglalagay ng kahit na anong pwede niyong isabit sa kitchen, mapapakinabangan siya in other things na pwede niyong ilagay guys. Nakita niyo naman yung finished product niya, ayan. Kapag siya po ay okay niya at nakasabit na sa dingding.
Wow.
Ganyan siya guys, ang ganda niya. Since na wala namang barena, ginamit ko tong para siyang glue na talagang super sticky at saka tong auxiliary sticker na tutulong para makabit po siya for 72 hours yung glue na matuyo. Ayan. So, ganyan siya guys. Kita nyo? Nakikita nyo ba? So, meron pa siyang lalagyan dyan na pwedeng ilagyan ng kahit na ano since pag sa kitchen nyo ginamit, eh pang lalagyan siya ng spoon or chopsticks or whatever. Meron din po siyang parang mga hook, ayan, na pwede niyong ilagay doon sa product kung saan pwede kayong magsabit.
Wow.
Nagustuhan ko siya talaga guys kasi since na gusto ko nakaayos yung mga things ko sa room namin, kaya naisip namin na bilhin to. Ayan. And okay naman siya guys kasi talagang matibay siya. Made of steel siya. Kita niyo naman, di ba? Makapal yung steel niya guys. Oh. Kaya kung gusto niyo to guys, alam niyo na yung gagawin. Ayan yung finished product.
Wow.
Ganyan namin siya ginamit guys. Thank you!